Hello mga loves! Nagbabalik na naman po tayo dito sa ating Sharing is Caring. Ito na naman po tayo, pinakamabilis na paraan. Oh, di ba? Kapag ganyan ang mga pag-uusapan po natin, maraming makarelate niyan dahil tayo po ay gusto natin agad-agad. Yung agad-agad makakuha ng followers, agad-agad kumita dito sa Facebook. Ganun ang mga kalalabs. Katulad lang din po yan sa mga malalaking kumpanya. Hindi naman sila agad-agad umangat. Siyempre, nagpa-promote sila. Hanggang ngayon nga, di ba? Nagpa-promote pa rin sila ng magpa-promote or advertisement sila para lalong lumago ang kanilang mga kumpanya. So tayo mga kalalabs, huwag po tayong dumaan sa prosesong agad-agad. Katulad na po yan sinasabi ko palagi sa team-team. Gusto nyo agad-agad maraming followers, pero ang ending niyan po mga kalalabs, lagi kong sinasabi sa inyo, viewers po ang ating kailangan. So mag-focus tayo sa quality content, di ba? So wala talaga ditong agad-agad mga kalalabs. Kailangan natin dumaan sa mga proseso para makuha natin ang tamang technique or mga strategy sa paggawa natin ng mga content para followers na po ang dumadayo sa ating mga content. Kaya lumalaki at lalago din ang ating account. Katulad lang din sa sinasabi ko sa inyo, ang mga malalaking content creator, nakafocus na po yan sila sa mga content nila. Kaya lumago sila. Yun din ang purpose nun. Bakit ka nag-follow? Dahil nga po may nakukuha kang aral or na may natutunan ka po sa mga malalaking content creator. So, yun din po ang mga tinuturo namin sa inyo na para po kayo ay lumago din. Huwag tayo umasa sa agad-agad. Na nang dahil lang sa isang promote, kailangan makahakot kagad ng viewers, followers. Huwag ganun <laughs> mga kalalab. Kaya kailangan po talaga natin magtulungan dito sa Meta World. Mga kalalabs, pwedeng-pwede naman po talaga tayo magtulungan kung ipasok lang talaga natin ang 3 seconds or kaya kung gusto talaga natin ang engagement process ang pairalin natin at consistent ang ating pag-upload, talagang makaka-angat po tayo at maabot natin ang goal dito sa Meta World. So, yun lang po ang topic natin for today. Don't forget to follow me. Naidz TV ay nagsasabing sharing is caring. Bye!